Hello mga kalods. Dahil po ato hayas na nato wala ini oh, napatayo manok.
Sawa.
Sawa, grabe ka dako. Sawa nakita ninyo mga kalods. Itong lawas mga kalods oh.
Jesus.
Malaking ahas talaga to mga kalods. Nakita po nato mga kalods oh. Ah.
<laughs>
Yee! Kagay. Adi mo sa dito. Nakapokus na sa amin. Mga kalods, nakita po nato, ang taas talaga nito mga kalods. Ito nakikita mga simulan to piton.
Dili ay kadako gid brado.
Ay, diyan, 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 diyan.
Aman hatsa. Daw na nuyo.
Diyan, nang balik ka nuyo.
Hatsa ya, hatsa.
Daw. Ito ito ito.
Yay, naingas. Aw.
Uy, diyan na nuyo. Diyan na nuyo, video. Diyan mga kalods. Ay,
<laughs> Kuya.
eh, chikwakang. Mga lods. Hello mga kalods, nakita po natin mga kalods, oh, ang laki talaga. Napatay yung ano, manok natin, oh. Ito manok natin. Napatay talaga mga kalods dahil ano, ito talagang sawa na to, oh, ang laki talaga mga kalods.
Ama sa matmat ba?
Tudlo mga kalods, oh.
Kuya, bira ha.
Saan yung ulo?
Nabalik.
Uy, dako. Malaki pa sa braso ko ah.
Oo.
Kuya,
Balik, sige bira.
Abi, ang cellphone.
Diyan sa dira. Mga lods, oh, ang laki talaga mga kalods. Ito itong ulo. Patay. Oh. Ikuyaputan kay lago, ulo to naglagubo.
Natagtigbas na sa brad. Sawa?
Ha?
Tagtigbas na
Ya ana di na ana down. Dato nagdugo. O sige, bira na sa brad.
<laughs> Ikaw, bira. Aso patago ah.
Amo kani pira kay.
Uman, patay na ini. Buy, ba kay Ano yun, ano yun?
Buy pa.
Ato pa uyo.
Yeah, <laughs> amazing cup, amazing story.
Ano yun, Ano yun?
Laki talaga mga kalods, oh. Malaking ahas talaga dito mga kalods kasi yung manok namin, oh, napatay dahil
Yan ang kulo ang uyo. Kaso robo.
kinayaputan mga kalods, oh. Kinakaputan, oh. Namamatay talaga siya mga kalods.
Yayat siya. Hatsa. Abi ko limon spot. Hamanat sa kuya.
Uman.
Kuya! Dari ra.
Kuan, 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 kuan.
Oh, okay na. Diyan na, Brad.
Uncle!
Tawa, nakita po natin, mga kalods, ang laki talaga nito.
Videohan man nimo, soy.
Ito naman mga ano.
Pastilan ko, video hi.
Tawa, mga kalods, itong oh, malaking ulo talaga, oh.
Oh,
Oh, yung ano, nakita po natin yung mukha.
Uncle, Hindi na ba sila Juris makakita hayas
Laki talaga, mga kalods.
Si, sa ba masing kamang.
Di, ano kan ini sa kabaw sa baktin? Sa baboy.
Ang taas talaga, mga kalods.
Nakay an manok amoy na unahan nila pagkuan kay kun waya daw manok dinhi.
Ito, no?
Dito
Kita po natin, mga kalods, ang laki talaga ng ahas dito, mga kalods.
Ni kuya, imo gajud baboy, kuya na eh.
Ada na siya, na.
Ito mga laki talaga, mga kalods.
Banga.
Ngaya. Tagdakma daw.
Mga kalods, ito yung ano, buhay natin, ano, manok. Kasi namamatay dahil
Buhay natin.
Kay kung sa haponan daw sila, brad, di mauno.
Namatay dahil ano sa malaking ahas talaga, mga kalods. Ito na siya, mga kalods. Ito no.
Diretso na dakma sa uyot sabay.
Kuya, tagbahogan ko pa gani ni gayna.
Ulupot.
Kalang ko gay na uno naglagubo. Tagpatapatadan na ako baktin, nagpatapatadan ko, tinuod gajud gajud. Lako una-una ko jay magisawa ini gajud.
No. Amoy ako tagkuan ni ko dagan isa watiwas. Jaon baboy amoy nabahoanan ini, amo tanuduyod ini.
Yan namat kay laya.
Uwang ko lo kay baboy man gud nila kanon.
Diyos, paborito nila to baktin.
So malaki talaga ahas dito, mga kalods, na namamatay yung ano,
Uncle, silang ko tama mo lechon John.
May barbecue ini ba? Ano yun? Taglakip ay mo na tag.
Kayo dyan, mag-amping na lang kamo sa inyong mga manok at saka sa mga baktin nyo kasi maraming sawa ngayon.
Mga hayop nyo.
Ano, sa mga hayop nyo at saka ito po natin nakita, mga kalods.
Patay naman
Thank you for all watching our video.